Nagkaroon po kami ng special session uh, nitong araw na to, December twenty po.
Hmm.
Ganap na alas nuwebe trenta ng umaga. A resolution approving Appropriation Ordinance number nine series of twenty twenty-four, Supplemental Budget number ten series of twenty twenty-four, appropriating the amount of eleven million four hundred eighteen thousand pesos to to fund the service recognition and incentive for twenty twenty-four of regular employee and gratuity pay of contract of service and job orders in the local government of Guimba.
Mhm. Hmm.
All department, kasama po ang, ang elected na nagkakahalaga po ng five million one hundred eighteen. Ah, nasa twenty thousand po ang matatanggap sa mga empleyado na permanent.
Ah. Ay, prorated naman po yan eh.
Oh, kasi may kaya hindi kasi same pare-parehas to.
Oo.
Akala ng iba, oh, twenty thousand din ako kung ano yung nakuha ko.
Mm, prorated.
Hindi po. May mga guidelines din na ibinaba eh.
Meron, meron, meron po, opo, opo, opo.
Kung ikaw ay three months lang, hindi mo makukuha one hundred percent.
Hindi, opo, opo.
Nasa thirty percent, twenty percent, may ganun lang.
Opo, may guidelines po yun.
Oh.
Opo.
Ang mga job order natin at contract of service.
Ayan. Para talaga sa kanila yan. Ma-
Ang aming inaprubahan po doon, eh, six million three hundred.
mas malaki.
Nagkakahalaga ng seven thousand isa.
Wow, seven thousand.